Hindi lamang ninyo kami tinutulungan na pangalagaan ang aming mga proyekto at mga kawani. Kasama namin kayo sa pagbibigay ng serbisyo sa malalayong lugar na madalas hindi naaabot. Your unwavering support empowers us to pursue the goals of the National Irrigation Master Plan and bring irrigation and hope to the farthest farms in the country. Sa Bagong Pilipinas, ang hangad ng pulis ay isang ligtas na pamayanan. Sa Bagong Pilipinas, ang pangarap ng NIA ay isang masagana at ligtas na sektor ng agrikultura para sa mga bagong bayaning magsasaka, para sa bawat Pilipino at para sa bayan.